Ito naman mga mi is asukal naman to. Ayan, asukal naman to. Dudurog ko yung asukal. Ito dito ko kanina dinurog yung asin. Tapos ito asukal naman. Nagdudurog ako ng ganito mga mi kasi nag-aano kami dito ng ano, ng ano tawag dito? Mahilig sila gumawa ng mga sweet ba. Minsan inaano din sa gimat to, yung pina, parang nirorol doon sa gimat. Eh ayoko ng, ayoko ng ano, ayoko ba ng pag gumamit eh saka pa maggigiling. Eh wala naman akong gagawin at wala pa namang, wala pa mga gising ba. Tulog pa sila. Eh, hindi naman ako inaantok at sobra naman yung tulog ko. Ayaw gumana eh. Pag, pag sobraan din siya sa init, ayaw din niyang gumana. Nagsasawa din siya. Hmm. Pinong-pino, pinong-pino mga mi. Ayan, so puno na siya. Tama na, puno naman na yan eh. Ito, ay. Ayan, asukal. Ay, asukal po ito mga mi. Durog. Ito naman isa asin.
Pula siya. Yun, T N G na lang sila pag yung ito ang nagagamit nila. Kasi iniba ko yung lagayan. Eh, paras lang sila lagayan. Iniba ko lang yung takip. Ito, asukal. Ito, asin. Ngayon, nasa kanila na yun. Pag gumamit sila asin na, nailagay nila sa ano nila kasi paras lang naman silang pino. Pero sinabi ko na sa kanila, ang pula is asin. Ngayon, pag nagkamali ako kayo, problema nyo na kako yan. Kabawa na mayaman. Tikman nyo kako bago nyo gamitin kasi asin kako yung ano. Minsan kasi ito binubukod ko to sa lagayan. Nilalagay ko dito sa baba ng cabinet. Pero yung mga bata kasi, pag gumamit, pag alam nilang durog, basta na lang kukuha. Kaya pag nagkamali sila, hindi ko nakasalanan kasi ako, nag-i-inform ako sa kanila, oh, ito asukal yan ha, ito asin yan ha. Ngayon kung basta na lang sila dadampot, hindi ko nakasalanan mami yun. Kasi, ayan, pula, dilaw, oh. Eh, kung ito malagay nila sa pagkain nila, kung ano ginawa nila, hindi ko nakasalanan yun, mami. Di ba, mi?